O mga kamaring, mga idol, mga maring, maayong hapon ninyong tanan diha sa inyong mga tagsa-tagsa ka mga puloy-anan. Di ako karon sa among lugar diri Bigot, nagpatanom ko rong adlaw matinggi. Baha man in taon sa u uwan mo nang moadto mis among basakan. Tan-aw na mo kung nahitabo sa akong tanom. Tanaw mga kamaring. Oh. Oh, baga. O mga maring, mga idol, mga paring, di nami sa among basakan. Di nami sa among basakan mga maring. Tanawag nahitabo sa among tanom maring. Grabeng kusugas uwan, gibaha intawag amo ang tanom. Wa ba ka intaw ni hutda intaw kuhol mga idol. Wa sila kahuman og tanom mga idol kay kusog ag uwan ang uli ag among mananumay. Maayo lag mahubas ni ugma kay iwason rig tanom. Tanawa mga idol, daghan ra ban taon ning kuhol. Hurot ni hang tanom. O mga idol, oh, tanawag tubig, grabeng kusugag baha. May kusugag baha mga idol oh. Luoy ta ug among tanom gihurot na nis kuhol. O mga maring, mga idol.
Oh, mga idol. Kaluoy intawon sa Dios mga idol, wa day nanganod ag, ag among tanom sa ag sabod wa na anod kay grabe man din pag-asa ag sabod. Nga mga idol oh. Taas. Wa siya mga anod kay gilubong guys mananumay og ayo sa lapok. Salamat intawon sa Ginoo. Hi mga mareng. Mga idol. Masaya ko mga idol kasi ano mga idol wala ako na ano tagwa sabod mga idol, wa talas kuhol. Isa daghang tubig. Masaya ako ngayon mga idol. <laughs> Mga mareng, kumusta kayo dyan? Ano bang inyong ginagawa diha? Karong mga oras aha. Ag ako dahil ta akong basak, nagtamak-tamak ng mga lapok. Ano gud yung mga kinabuhis? Mag-uuma mga kamareng. Hindi na gud yung kinabuhis mga magsasaka. Mga palay, mga palayan, mga maisan, mga gulayan doon. Nag-harvest ako kaninang umaga mga idol. Batong isang kilo, one hundred ka kilo ang na-harvest namin. Ang okra wala pang bunga. Namuwak pa. Mga sunod semana, mamunga na to. Iso, pero mga kamaring mga idol, mat, murag bubarato gulay ron kay grabeng daghana. Pero sagdi lang hapog barato. Kapalit na tag ginamos. <laughs> Ayun na lang. <laughs> Mga idol. Mga idol, mga mareng, walang kuhol. Naanod tingalis, kusog tubig ang mga kuhol. Adong ito ang kuhol, naanod kay grabe kusog baha.
Wa mo nga magtanom mga idol kay grabing kusugas baha mao na resulta karon nga wa jud ang tanom. Basig ugma, tiwason ni kay mugamay na ang tubig. Ugma, malik to ugma sila ang mananumay. Ito ko sila kabuok mga idol. Kay maghakot sa sabod tong dalawang lalaki. Miuli na sila mga idol. Do asa kanilang bahay nagpapahinga kasi ano, masakit ang ilang likod sa pagtuwad, pagtatanim ng palay. Ako ngayon mga idol, dito nangunguha ng kuhol. Akala ko mayroon, wala man. Naanod man di baha. Punta tayo doon mga idol sa aming gulayan, sa batungan namin at saka doon sa okrahan namin. Ngan sa among binhi mga idol, kuan ni gikan is D A, hybrid ngan ani hybrid. Ako kailangan binhi ang mga maring basta hybrid. Gikuha ni D A, dako kayong lugas baag iyang sabod tag sa kabuok akong i tanom. Nigdagko ni ani musipak ni siya butangan og abono nga itin. Nito man ako butang sa itin mga idol. Isprehan ni siya para sa anang mga mananap. Mga mga mananap og og nay sagbot, isprehan po ni siya para sagbot para lambo jud ang humay nga hybrid. Ag abuton jud ani mga idol ning among humay ini ani basta lami la jud anha nis mga mga trenta kapin ngadto kwarenta basta lami lami la siya pagkaatiman mga idol, mga kamaring. Napod nila yung gitanuman mga kamaring to dito sa pikas na mga area. Yapod to kaluna wa pa tanom mi kay nugbo pa kaadtong sabod. Ah, magkita la ta inig tanom na pud namo dito mga idol. Mga duha ka semana gikan karon magtanom na pud mi dito sa pikas. Kuan pud to mga idol, mga agbinhi pud ato hybrid. Pareha ra pud ani kay wa man ni palita si hinatag ra man is D A. Mao to nga nakasabod ni hybrid. Sana suportahan ninyo ang Tata Vlog Official mga idol, mga kamaring. Maraming salamat po sa inyong lahat at saka sa panonood sa aming vlog.